Okay, good morning, good morning, good morning people. Mga kasaka, ang ibabahagi ko naman po ngayon ay itong ginawa kong ano, uh, do-it-yourself na puncher para po ito sa mulch. So, may importante po kasi yung mga meron tayong tools para mapabilis po ang ating trabaho. So, pag-uusapan din po natin yung ano, uh, distance sa pagtatanim ng halaman kasi po para ma-determine po natin kung gaano karaming halaman ang pwedeng itanim sa isang area. Depende po yun sa sukat na gagawin natin. Kung gaano kalaki, gaano ang kalayo. So yun po, ipapaliwanag ko po. And dito po, madidetermine po natin din yung magiging gastos, katulad po ng mga input, labor cost, fertilizer cost, yun po yun. Uh, madidiscuss ko po dito yun. At uh, isa pa, para po sa, kung halimbawa gusto po natin mag-upscale, magpalaki, so meron na po tayong pagbabatayan dahil meron tayong uh, computation na gagawin. At the same time po, uh, para, para din po sa production, gaano karami yung aasahan nating mabaharvest sa ganito kalaking area at magkano rin ang kikitain. So, panoorin po natin. Okay, mga kasaka, paano po ba natin ginawa itong do-it-yourself na puncher? So, napakasimple lang po. Ito lang, ito po ay uh, five inches ang diameter. Ayan. Itong butas ng uh, ating hole. Tapos, uh, ito naman po, two inches. Ayan, two inches po yan. Tapos, nilagyan lang po ng tatlong brace. Ayan, tatlong brace. Tapos meron kayong para sa handle, mga ano po ito, one in one fourth. one in one fourth. And ito pong handle, o kawayan niya. Kung gusto nyo kahoy, pwede rin. Nasa inyo na po, bahala na po kayo. Tapos, nilagyan lang po natin ng lock. Ayan o. Para hindi nahuhugot. Ayan po. So, ganun po kasimple. O, ano pang hinihintay natin? Subukan na natin para makita ninyo kung gaano ka-effective itong ating uh, puncher. Okay, kasaka, ang first step po na gagawin natin sa pagbubutas uh, ng ano ng mulch ay gagawa tayo ng guide. So, ang gagawa po tayo ng butas na siya po magiging ano natin, uh, basihan do sa mga susunod nating uh, gagawin. So, meron na po ako naka-ready na panukat, kalahating metro po ang distansya, ang haba niya. So bubutas po tayo. Ang total po na haba nitong plot ay uh, nineteen point five meters. Kaya ang lalabas po dyan na butas ay ang total ay ano, thirty-eight, thirty-nine, thirty-nine na butas lahat-lahat. Pagkatapos po nun ay isusunod na po natin ang pag-punch sa mulch. At eh, sa sentro po natin itatapat yung ating uh, puncher para diretso po yung magiging uh, linya.
Ayan po, napakabilis mag, uh, magbutas uh, at the same time, equal po yung distance nila. Dahil may guide po, susundan ko na lang po yan.
Uh, siguraduhin lang po natin na banat yung plastic mulch kasi po pag hindi banat, hindi mo masisentro yung butas. At uh, mahirap din po magbutas kasi sumusunod yung plastic. So kaya po uh, tingnan din po ninyo na bago kayo magbutas na talagang dapat banat na banat katulad po ng ginawa ko. Okay, kasaka, ilan naman po yung butas na nagawa natin dito? Dito po sa uh, unahan, bali anim na plat po yan. Itong limang plat, tig to twenty-five. Kaya po ito one hundred twenty-five na butas. At ito naman pong nasa kaliwang bahagi ko ay twenty-three. Kaya po ang total nito ay one hundred thirty-eight na butas. Doon naman po sa kabila, sa dulo, yun po ay thirty-nine per plot, ay limang plot lang po yon. Kaya ang total po niya ay one hundred ninety-five. So i-add po natin yung one hundred thirty-eight. So lumalabas po ang total na butas dito ay three hundred forty-three. So ang distance po ay uh, one point two meters um, bawat ano po, bawat uh, plot. At yun nga po, uh, one half meter naman ang distansya ng bawat uh, butas.
So ang susunod po na activity na ginawa natin ay ayan, nilagyan po natin ng uh, uh, organic na pataba na kombinasyon po yan ng ano ng carbonized rice hull, chicken manure at saka po yung binulok na rice hull. So ito po ay magsisilbing pagkain na ng ating ba, uh, talong na itatanim kasi siyempre pag bata po yan, eh malakas po yung ano pa, nangangailangan po sila ng maraming sustansya. So ikukumpara ko po yan sa isang bata na kapag uh, nagutom, eh humihingi po yan ng gatas. Kaya dapat po available na agad yung pagkain doon sa ating uh, pagtataniman. Sa kapag kinakailangan nilang ano uh, ng sustansya, eh, kakain na agad sila. Kasi hindi naman po natin magagawa na every time na magutom yung halaman, eh bibigyan natin. So kaya po advance na po yung nilagay natin na pataba para readily available na po.
So pagkatapos po natin mag-apply ng ano, ng pataba, na pataba, kasi meron na po ito, kaya lang dinagdagan ko pa para sa puno naman. So slow release naman po ito. So ang gagawin ko po, hahalo ko na ito bago ko po itanim. Imimix ko na po yung pataba, yan. Yan. Pagkatapos po natin haluin yung uh, lupa, okay, magtatanim na po tayo. So ayan po.
Ito na po yung talong na three hundred forty-three pieces lahat. So naitanim ko po ito within six hours. Uh, paglalagay ng butas sa ano sa mulch, paglalagay po ng organic fertilizer at uh, pagtatanim. So six hours. Okay mga kasaka, mag-intercrop uh, po tayo ng mani. Kasi next year po, uh, uh, mag-ano po tayo, mag-crop uh, rotation po tayo. Tinaniman po natin ang luya, susubukan po natin taniman ng mani. Kaya po ngayon pa lang, tatry ko na ito kung tatry ko na ito mani kung po pwede. So intercrop po, ko po dito ito sa talong.
So, ito po ang distance ng ano, bawat uh, halaman between row. Ayan. one point two, one hundred twenty. Tapos dito naman po sa ano ay ayan po, fifty. So ito naman po dun sa bawat halaman po, fifty centimeter. So yan po yung distance ng ating halaman. Kasaka, um, pag-usapan po naman natin ngayon ay pagkuha ng kung ilan ang maitanim sa isang area. So halimbawa po doon sa ibinigay ko example kanina sa doon sa pinagtaniman namin ng talong, ang distance po ng between row, yung kanya pong tanim ay one point two. Ngayon, yun naman pong distance pahaba doon sa row mismo ay zero point five. So nangangahulugan po na sa bawat uh, one point, uh, bawat one point two uh, square meter ay meron dalawang talong na itinatanim. So ngayon, paano po tayo, na, natin makukuha yung per uh, ano per plant, kung gaano anong area ang masasakop niya. So lumalabas po yan, uh, one point two square meter, i-divide po natin sa dalawa. So lalabas po noon zero point six square meter ang nasasakop po ng isang halaman. Ganun po kalaki. Ngayon, halimbawa po, ang plano nyo ay magtanim ng uh, limandaang puno ng talong. So ang gagawin po ninyo, i-multiply lamang po ninyo yung uh, square meter na zero point six, kasi po yung area, yun yung nasasakop na isang talong, times five hundred na puno. So lalabas po doon, three hundred uh, point six times uh, five hundred. So three hundred na square meter po ang kakailanganin mong uh, lugar para makapagtanim ka ng limandaang puno ng uh, talong. So what if naman po na meron kayong area pero ang hahanapin nyo gaano karami naman ang maitanim. Baliktad naman po gagawin natin. So halimbawa, example po ito ha, meron kayong three thousand square meter na area na pwedeng pagtaniman ng talong. So ang gagawin po naman ninyo, I-divide naman po ninyo ng zero point six. Kanina po multiply. Ngayon, dahil meron kayong area, kasi kanina ang hinahanap natin gaano kalaking area. Ngayon, ang hahanapin naman po natin yung bilang ng talong na itatanim doon sa certain area. Yun nga po, yung three thousand square meter. So, ilang puno ng talong ang pwede. So, three thousand po yun, i-divide po ng zero point six. So, ang lalabas po doon ay uh, five thousand. five thousand po na talong. Okay mga kasaka, uh, pag-usapan naman po natin yung labor cost. Ito po yung uh, mag-umpisa ng i-punch o magbutas po ako ng, ano, ng plastic mulch, maglagay po ng uh, organic na pataba, ihalo yung lupa, at saka po magtanim. So yun po yun. At inabot po ako ng five hours kasi nag-umpisa po ako ten, tapos mga around four o'clock po tapos na ako. So meaning five hours ko pong ginawa yung apat na proseso na yon. At ako lang po mismo gumawa kasi nga, kaya po ginawa ko ito para malaman ko po yung magiging gastos kung uh, sa ganito sitwasyon mula na magbutas hanggang magtanim. So yun po ang ginawa ko. So lumalabas po kasi yon three hundred forty-three divided by five, mga sixty-eight po per ano eh, per hour. So kung i-multiply po ninyo yun sa eight hours, lumalabas po nasa five hundred plus na puno ang kayang itanim ng isang tao sa buong maghapon. So lumalabas po na halos kung nagbabayad po kayo ng five hundred uh, pesos per day sa pagtatanim mula po nung i-punch, gumawa ng hole doon sa sa ano sa mulch hanggang maitanim, eh gumagastos lamang po kayo lumabas piso per puno sa pagtatanim. Yun lamang po ha, hindi po kasama yung ibang gastusin. Sa labor lang po yun.
Kasaka, ang pag-usapan po natin ngayon yung production cost sa pagtatanim o pag-aalaga ng talong. So, ang unahin po natin yung inputs. So, ano na po ba ang kailangan natin? Una-una po, syempre, seedling. So, ang, ang ano po natin, five hundred na, na talong. Ang pagbabasihan po natin ng ating uh, computation. So, sa five hundred po, dalawang piso po ang cost ng uh, bawat isang uh, seedling. So, one thousand. Tapos, yung pong fertilization natin, uh, uh, organic fertilizer po, tsaka foliar fertilizer. So, meron po tayong gagastos po tayo ng mga three thousand. Tapos, uh, plastic mulch, uh, two hundred seventy-five lineal meters ang kailangan po natin. So, nasa six hundred pesos. Plus, syempre, meron po tayong mga miscellaneous expenses na Di po, na iba-iba ng gastusin niya, katulad po ng mga transportation at iba pa. So one thousand four hundred. So ang magiging input po natin ay six thousand pesos. So yun po yung magagastos natin sa input. Okay. Ah, pagdating naman po sa labor cost, ah, magkano ba naman ang magagastos natin? Siyempre, ang una po natin ay sa land preparation. So sa land preparation po, eh, kasama dyan yung, ah, ano, yung paglilinis ng lugar, pagbubungkal, ah, pagdudurog ng, ah, lupa, paggawa ng bed, paglalagay po ng ano ng basal application, paglalagay po yun ng pataba, and, ah, yung pong ano, ah, paglalagay ng mulch. So ang total po magagastos natin doon ay mga five thousand five hundred. Plus yung ano po natin, yung pagta-transplant natin, ah, na ipinakita ko, yung ginawa ko kanina na nagkakahalaga ng five hundred pesos. Maintenance and care, yung pag-aalaga po ng halaman, ng talong hanggang bumunga. So nandyan na po yung pagdadamo, pagkukultivate ng lupa, pagtatabon sa puno ng talong, ah, paglalagay po ng pataba, ah, pagkontrol po ng peste, ah, pagdidilig. So ang total po niyan mga, ah, seven thousand. Pag inad po natin ang, ah, input na six thousand, tapos six thousand po sa land prep kasama po yung ano natin transplant, at seven thousand naman para doon sa maintenance and care. So ang magiging total po niyan ay nineteen thousand. So para makuha naman po natin ang, ah, production cost per puno, i-divide po siya natin ng five hundred. So ang lalabas po niyan na cost per puno ay thirty-eight pesos hanggang mamunga.
Ang pag-usapan naman po natin, um, gaano naman karami ang production at uh, magkano ang pwedeng kitain sa pag-aalaga ng talong. So doon sa five hundred po na talong, ang potential yield po kasi ng ano ng ng uh, talong per puno ay five kilos to ten kilos. So yun po yung uh, pwede natin ma-harvest hanggang siya ay uh, yung pong life cycle niya hanggang mamatay yung talong, five to ten kilos. Siyempre po, pag uh, mag-estimate po tayo, dun po tayo sa conservative. Gawin na lamang po natin limang kilo. So kung sa limang kilo po, i-multiply po natin ng five hundred. So ang lalabas po na yield uh, doon sa hanggang mamatay yung talong ay two thousand five hundred kilos. Kaya lang,
Yun po namang ano, hindi naman po lahat siya mabibenta. Dahil siyempre may reject yan. Ang estimate ko po sa good ay eighty percent. So twenty percent yung reject. Pero kahit po yung twenty percent na reject, pwede mabenta. Pero additional na, hindi na po natin consider sa pagkukwenta yon, pero additional po yun kung nabenta nung uh, nagtatanim. So ibig sabihin, two five times eighty percent, uh, two thousand kilos po yung goods na pwedeng ibenta sa maayos na presyo. So assuming po natin na ang farm gate ay thirty pesos. At, at the time po na magbebenta siya. So mangyayari, uh, thirty pesos times two thousand, so sixty thousand. So i-less po natin yung production cost, yung nagastos hanggang uh, makapag, ano tayo, makapag-harvest na nineteen thousand. So ang gross income po niya, potential gross income niya is forty-one thousand. Siyempre meron pa pong additional na gastusin niya kasi po pag nagpa-harvest ka, uh, isosort mo yan, ipapackaging mo yan, ay may additional cost. Saka siyempre po yung during the time na inaalagaan mo siya, inaalagaan mo yung talong, gumagastos ka pa rin po diyan. So inilagay ko na lamang po sa ten percent po noong uh, gross income na six thousand. Kaya ililes pa po natin sa forty-one thousand yung six thousand para makuha po natin yung net. Potential net income po niya ay thirty-five thousand. Aba, hindi na po masama. Kaya lang, siyempre, yun po ay depende po sa presyo. Kasi kung tumaas po yung presyo, maaaring lumaki pa. Kung bumaba yung presyo, maaaring bumaba. Kung tumaas yung production, maaaring tumaas pa. Kung bumaba yung production, maaari naman bumaba. So, depende po yun sa pag-aalaga, sa current situation, kung tumaas o bumaba yung presyo. So, marami pong factor na nakaka-apekto sa uh, kita ng paggugulay. So, yun po, yun, yun lang po. Sana po uh, nabigyan ko kayo ng uh, idea kung paano ano, uh, mag-compute. So, madali na po kayo mag, ano, mag, uh, maka, kung gusto niyo mag uh, scale up, magdagdag, magpalaki ng inyong production, pwede po. Kasi meron na kayong basihan kung magkano yung pwede nyo magastos at yung potential income. So yun lang po. Maraming maraming po salamat sa panonood. At sana sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe, paki-like, and paki-share. Thank you, thank you very much.